trenta minutos hasta sarong oras sana kun pahilungon nin T V ni Nanay Salvacion an sa iyang kwatro anyos na kangudan na aking babayi. Takot kaya siya sa pwede ser na idarang maraot na epekto sa salud kan haloy na pagkababad sa telebisyon.
Pag permi mo pigapailing sa cellphone, yaon so dai na nakakaon. Gigibo ko, pag nagiling siyang T V, pigtatawan ko na siyang pagkaon para habang nagiiling siya, pigpa, nagkakaon.
Sigun sa pamayo kan National Nutrition Council Bicol na si Arlene Riario, tama ang pigigibong pagdisiplina ni Nanay Salvacion. Importante nanggad daa na nababantayan asin nalilimitaran kan lambang magorang an saindang kaakian. Urog na sa paghiling sa telebisyon asin sa paggamit nin mga makabagong teknolohiya arog kan cellphone. Ang mga aki kaya na sobrang babad sa bagong teknolohiya arog kan gadgets ang pinaka-prone na maging malnourished. Pwede ser man na maging obese. Ang rason, kulang ang mga ini sa physical activities na kaipuhan sa saindang pagtalubo. Nawawaraan manin gana ang kaakian sa pagkakan huli ta nalilibang sa mga pighihiling sa telebisyon asin sa iba pang gadgets. Magin ang saindang social life, ang dai na nade-develop huli ta mayo na sindang oras asin ganang makipag-ulay pa.
Kasi pag sobra kang naka, naka-into gadgets, then na, nawawala na yung interaction mo rin sa mga members. So yung emotional and social uh, development ng bata nawawala na rin.
Sigun kay Riario, dapat mantutukan kan kada barangay sa rehiyon ang pagkakaigwa nin mga aktibidad asin programa para sa kaakian. Ngani magkaigwa an mga ini nin physical activities asin magkaigwa nin social interactions. Sa siring man kayang paagi, madadivert ang atensyon kan kaakian.
Pero sana may oras din siya for yung mga barangay games, di ba, for children. Kaya may mga games kasi ayaw kong ayaw nating dumami ang mga overweight at obese sa barangay. Um, may oras din sana, like one weekend, that you serve or you teach mothers on how to uh, prepare vegetables for the young people, for the young children.
Sa pinakahuring datos kan opisina, nagbaba an kaso kan malnutrisyon sa rehiyon kan nakaaging taon. diyes punto singko porsyento na sana ang bansot sa Bicol. singko punto sais porsyento ang underweight, singko punto sais porsyento ang wasting, asin dos punto setenta y tres naman ang overweight o obese. Kabali sa may mga naitalang kaso nin malnutrisyon sa rehiyon, iyo ang probinsya kan Camarines Sur, Catanduanes, Masbate asin Sorsogon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.